Good morning sa inyo guys, huling trabaho sa barko bago umuwi yung kalbo for today's video. Papasyalan na rin natin si Gloria pati si First Timer kung anong ginagawa nila. Let's go! So ayun na nga guys, hindi na talaga napigilan, uuwi na bukas si Kalbong Seaman TV, oh yeah! Kaya nakaredy na ba kayo para sa chocolate? Alright! Pero bago yan, ito pala yung chibog natin sa barko, este binigay na trabaho sa akin ni Bosun. Ayusin ko lang daw to guys, pag natapos, bahala na raw ako sa buhay ko. Sheesh! Siyempre, bibilisan na natin, ano pa bang ibang gagawin pagkatapos ng trabaho, kakain. Wala nang teka-teka, binutasan ko na kagad yung makapal na bakal guys. Hindi lang chocolate ang isi-share ko sa inyo guys, pati na rin tong makapal na usok, sabay-sabay tayong suminghot. Alright! Hindi pa kasya guys, singhot ulit. Kanino kaya mapupunta tong mahabang chocolate bar? Mukhang napakabigat. Sheesh! Pagkatapos mabutasan yung mabigat na chocolate bar, chop-chopin. Sunod na hakbang, kakain, food trip, este pagdikitin. We-weldingin lang natin ang iba't ibang posisyon yan guys nang hindi na makipaghiwalay. Oh, she! Pagkatapos mapatibay, bigyan pa natin ng palo-palo. Okay, finished product na guys at bibigyan ko yan ng 2 months warranty by Kalbong Seaman TV para pagbalik ko ulit dito, may aayusin ulit ako. Oh yeah! Bago tayo pumunta sa huling gabihan guys, pasyalan muna natin si Gloria pati si First Timer kung anong ganap. Eh, napakaangas par, alas 9 na ng gabi pero naglalaba pa rin si Gloria.
Oh.
Pati naglalaba, walang pahinga.
Walang pahinga, pati naglalaba. Ayan yung orasan niya, alas 9 na ng gabi guys, oh. Tignan nyo naman. Alas 9 na ng gabi. Pero ano sa bulaklak, oh. Iba talaga pag girl.
Grabe, astig, napakasipag, kaya tinanong ko na rin siya kung magkano yung naipon niya.
Magkano yung naipon mo sa isang kontrata?
Sama ng loob.
Ha? Sama ng loob.
Half day lang kasi yung trabaho ko guys, kaya siya nainggit, pero ito yung mas matindi, si first timer.
Saan naman yung experience sa barko? Uulit pa ba o hindi na?
Ulit pa, siyempre.
Ulit pa?
Oo, ulit.
Eh yung pitaka, yung ipon. Paldo ba, paldo?
Hindi na nga magkasya yung pera eh.
Ay, hindi na magkaya.
Sasampalan na eh.
<laughs> Ano?
<laughs> Sasampalan na.
Nagsasampalan na sa pitaka mo. <laughs> Grabe.
Paano ba namang hindi papaldo guys kahit hating gabi, grinding?
Bakit ang dami mo naman barya dyan? Ayan o, yung Yan, namamalimos.
Namamalimos. Namamalimos.
Namamalimos.
Namamalimos tayo, guys.
Grabe talaga si first timer, hakot lang ng hakot habang nasa abroad. Libre pa chibog kaya susulitin na rin natin to. Hindi na rin kasi ako makakaabot bukas ng gabihan dito sa barko guys kasi tanghali pa lang aalis na yung kalbo. Sheesh! Eh, may tinolang manok, samahan mo pa ng fish fillet. Tapos dito naman sa mga pang-healthy, pwede mo nang imekos-mekos yan mga insan. Uy, mukhang masarap yung dessert, paubos agad. Sheesh! Dahil nalalapit na rin yung kinakatakutan kong medical, stick to diet muna si Kalbong Seaman TV. Oh yeah!